Sa isang liblib na nayon ay may isang grupong nangangaral sa mga nakatira doon, at ito ay nangangako ng kaligtasan sa sinumang sasapi sa kanilang organisasyon. Ito ay pinamumunuan ng kanilang pastor na si Apo Lorenzo kahit ito ay kabataan pa. Isa sa madalas nilang hikayating sumapi sa kanila ay ang residente doon na si Mang Tulfo. Kapag pumupunta ang mga ito sa kanya ay may dala-dala silang tuba na galing umano sa bundok ng pananampalataya. Pinakikiharapan naman sila ng maayos ni Mang Tulfo. Subalit wala sa bokabularyo niya ang pagsapi sa kanila dahil sa siya ay sarado Katoliko. Si Mang Tulfo ay may magandang anak na dalaga na si Siling. Sa totoo lang ay siya talaga ang pakay ni Apo Lorenzo dahil kapag nahikayat nila ang ama nito ay baka mapasa kanya ang dalaga. Binasted na kasi siya ni Siling. May katipan naman si Siling na si Rigor at malapit na silang ikasal. Si Apo Lorenzo ay nanggagamot din. Isang araw ay may magkapatid na pumunta upang magpagamot ang babae. Simple lang ang paraan ng paggamot ni Lorenzo, papahiran lang ng sinasabi niyang mahiwagang langis ang buong katawan ng pasyente. Ang medyo kakaiba ay pinaghuhubo niya ang babaeng pasyente at tatakpan ang ilong nito ng umano'y mahiwagang panyo rin na may pampahilo pala at bibirahin na niya ito ng tusok-tusok. Gabi bago ang kasal ni Siling at Rigor ay niyaya si Mang Tulfo ng isang kasapi ng grupo na uminom ng tuba na galing sa bundok ng pananampalataya at kasama si Rigor. Natulog na si Siling. Hindi na niya hinintay na makauwi ang ama dahil maaga siyang gigising bukas para sa araw ng kanyang kasal. Pakana pala ni Apo Lorenzo ang inuman. Pinasok niya si Siling at tinakpan ng panyong may pampahilo ang ilong nito at saka niya ito sinundot. Kinabukasan ng magising ay nagtataka si Siling kung bakit wala na siyang saplot. Iniisip niya kung ano ang nangyari kagabi, pero kailangan na niyang mag-asikaso para sa kasal nila ni Rigor at baka maatraso pa siya. Lumipas pa ang ilang buwan, nagdadalang tao na si Siling at malapit ng manganak. Ang kanilang kababata naman na si Tinay na nag-Japan ay umuwi na. Bago siya umalis ay magkasintahan sila ni Rigor. At nalaman niya na mag-asawa na pala sila ng kanilang kababatang si Siling. Mahal pa rin niya si Rigor at naaalala niya ang maliligaya nilang sandali.
Kinabukasan ay nakipagkita siya kay Rigor at nakiusap dito na samahan siya nito sa bayan bukas. Kinagabihan ay gustong makipagsundutan ni Rigor kay Siling, pero ayaw na nito dahil kabuwanan na niya. Nalungkot si Rigor at naalala niya ang sundutan nila dati ni Tinay. Kinabukasan ay sinamahan niya ito sa bayan pero kay Tio Telmo pala sila pumunta. Habang nagsusundotan sila ay manganganak na si Siling, mabuti na lang at nandoon ang kanyang amang si Mang Tulfo. Ilang linggo pa ang lumipas habang nasa kubo si Rigor at nagbabantay ng kanyang mga pananim ay pinuntahan siya ni Tinay upang magpasundot uli. Kaya dapit hapon na siya nang makauwi at nagugutom na. Kinabukasan ay pumunta uli si Rigor sa kanyang taniman. Habang wala siya ay pinuntahan ni Lorenzo si Siling at sinabing siya ang ama ng anak nito. At nagpakita ng mga larawan ng gabing sundutan niya si Siling habang wala itong malay. Nagpa-picture pala siya kay Bangs para may ebidensya. Bago ito umalis ay sinabing kukunin niya ang kanilang anak sa tamang panahon. Isang araw ay dinala si Tinay ng kanyang ama kay Lorenzo upang ipagamot dahil nagsusuka siya. Pinasamahan muna nito ang ama ni Tinay sa bundok ng pananampalataya upang magdasal at masolo si Tinay. Tulad ng dati, pinahubo niya ito at pinaamoy ng mahiwagang panyong may pampahilo pala. Nang susundutin na niya ito ay biglang may dumating na mga pulis. Nagreklamo pala ang babaeng kanyang ginamot dati at pati na rin si Siling. At nailigtas nila si Tinay. Kaya mag-iingat sa mga tao o grupo na nangangaral at nangangako ng kaligtasan dahil sa halip baka kapahamakan ang kanilang dala.